Ganito lang, bilis lang oh. Panalo oh. Yan, at yan tayo kay Ernie. So sa loob yung ano nila, yung pagupitan, papasok pa doon. Ayun nga. Yan, lumipat muna tayo. May ano doon, may sounds doon, eh, baka makapiright. Ayun nga, paloob yung kanilang ano, kanilang pwesto. Pero ano, mahusay si Kuyang gumupit. Ramdam na ramdam mo talaga kung marunong gumupit o hindi. Suwabe, suwabe mga tol. Saglit nga lang oh. Yun oh, panalo. Babalik ako dun sa ano, sa Honda Desmark dito. Silipin ko kung ano na nangyari sa motor natin. Tara. Tayo ko pa oh, dun pa oh. Dun, dun pa oh. Yun. Tayo, parang pinanggalingan ako yan, may Honda na yan. Oh. Palang dito na tayo. Ito natin oh. Ano na nangyari? Ano na nangyari? <laughs> Kumain muna ako. Tol, ito pala yung sitwasyon ng motor natin. Nagbe-brake pa lang si Kuya. Brake si Kuya, no? Ay, ito na ang ano natin, oh, update. Wow! Nalinisan na niya. Grabe, oh. Ang kintab na. Ay, yung bago na to, ano? Ay, oo, kinalas na niya, oh. Pero mabubuo ata ngayon, ano? Grabe to. Yan pala itsura niya, no? Shout out. Tapos, eto. Itsura natin. Tapos ito yung mga maliliit na mga pyesa, oh. Yan. Grabe, tindi, oh. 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 Yan. Tapos yan. Yan. Ito pa. Malayuan. Mga tol. Tapos nandito yung ating body. Ito pa yung mga P Ay, ito pa yung mga pyesa. Oh, grabe, oh. Ito yung mga nasa loob, oh. Alas, oh. Ayan yung mga tulo. Grabe, no? Yan ang itsura natin ng motor natin ngayon. Iba-iba. Ito naman yung mga pyesa na bagong ipapalit. Eh, binuksan na ni uh, ito, yun, oh. Dami niyan. Worth of eleven thousand. Tapos yung labor, two thousand daw. Okay, update natin mga tol. Boom.